Kalahating katawan na bangkay ang narecover sa baybayin ng Burgos, Pangasinan noong ikaapat ng Agosto. Blanko noon ang P N P sa pagkakakilanlan nito, lalo pat ang pang-ibaba na lang na parte ng katawan ang natagpuan.
In-inform po namin yung adjacent stations namin, baka meron po sila mga uh, cases wherein nawawala po or may missing or may drowning incident po sila.
Mm-mm.
And yun po, medyo wala po tayong nakuhang reports.
August six, nakatanggap ng tawag ang kanilang opisina mula sa isang pamilya sa Sual na ilang araw na raw hindi mahanap ang kanilang kapamilya. Dahil sa suot na pantalon at sinturon, kinumpirma nilang ang bangkay ang kanilang kaanak.
August six po, dumating sila dito ng hapon, they confirmed na sila, siya po yung asawa na nawawala.
Mm-mm.
Nakuha po nila yung bangkay pero gumawa pa rin po kami ng paraan kasi hindi naman po pwedeng basta na lang po nila na-claim pero wala pong conformity.
Matapos ang isang gabing lamay, inilibing ito noong August seven. Kaya't laking gulat nila ng kinahaponan matapos ang libing, ang pinaglamayang lalaki umuwi sa kanilang bahay. Nanggaling daw pala ito sa Alaminos City para magmisyon sa isang kapilya.
Sabi nila na, sir, oh, buhay po yung tatay namin, hindi po ito yung tatay namin kasi nakabalik na siya.
Plano ngayong hukayin ng pamilya ang maling bangkay na nailibing para bigyang daan muli ang D N A testing. Patuloy pa rin namang umaasa ang P N P na matukoy na sa lalong madaling panahon kung sino ang natagpuang bangkay. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.